Good morning, everyone! Welcome back to another vlog. Today is Monday. Hala, hapit data og pharmacy doon. Guys, so it's another day and umalis kami ni Daddy because we will be paying our real estate tax sa City Hall. And then, meron daw losartan na pinamimigay lang pala yan sa, ano ba yun? Sa health center ng kada barangay. So, subukan namin pumunta doon after na namin magbayad. And then, meron din ditong pharmacy sa may Dumlog na Alfar ang pangalan. Nagbebenta sila ng mga generic na amlodipine, tag 75 cents lang. So, yan yung ano namin. Pupuntahan namin ni Daddy today. Si Kian andun na sa school. Dinala na namin ang food. And update sa boses ko, medyo okay na. I can now speak. Wala na ko'y pagaw.
Palos.
Oh, ha?
Palos.
Palos di tawag na? Namamao siguro, oy.
Oh,
Grabe sa <laughs> palos. Wala na akong, na, hindi na namamaos ang tinig, ang boses ko. Ano lang, luya lang talaga yung, ano ko, ininom ko. I think Alfar is there. So, punta muna kami ng City Hall, guys, and update ko kayo. Guys, so andito na kami sa City Hall. And nagpatulong kami kasi it so happen, andito pala yung kapatid ng ano namin dati. Kasambahay namin siya slash kapamilya din namin siya kasi niece siya ng stepmother ko dati. So, si Nang Bibi, hello Nang Bibi, thank you for helping us. So, nag-lunch lang muna siya. Siya na yung nag-process doon sa real estate tax namin. So, instead of pumila pa ako doon, yun ang kagandahan kapag meron kang kakilala sa isang government agency. So, yun, tinulungan niya ako. Pero maghintay lang muna ako kasi yung in charge kasi sa business real estate is kumakain pa. So, hintay-hintay lang muna kami. Total, busog pa naman kami ni Daddy. Si Daddy andun sa ano niya, katrabaho kasi Daddy used to work here, guys, a couple of years ago. Dito sa City Assessor's Office, Talisay.
So, meron din siyang mga ka-office mates na ano niya, andito pa rin nagtatrabaho. So, at least natulungan kami. Kasi nga, hindi ko nadala. Hindi ko na makita-kita, guys, yung resibo ko nung last year payment namin. <laughs> Saan na ba yun? Uy. So, ngayon, ano, buti na lang, nung pumunta kami doon, sabi, tax dec lang daw yung kakailanganin. So, bumalik kami sa City Assessors. Dito nga, eh, true enough, tax dec lang talaga. And yung may kakilala ka, mas madali. So, yun, hintay-hintay lang kami, guys. And yun lang. Yun lang muna ako for now. Babalikan ko kayo. Guys, so, nag-lunch muna kami ni Daddy. Actually, tapos na. We just had puso kasi naubusan na yung <laughs> kantin nila dito, guys. Dahil ang daming kumain kanina. So, ngayon, <coughs> magbayad ka na doon. Oh. So, si Daddy magbabayad. So, bayad muna ako, guys. And then, babalik kami doon sa City Hall to get our receipts. Be right back. Eh, finally, we're done. Tapos na kami magbayad ng aming obligasyon sa aming munting bahay, guys. So, ang nabayaran namin kasi mas early kami ato tag DIY is only 1,300. Ganito din yung amount na nabayaran ko last year. The 2 years ago, 1,600 pa yun, guys. Tapos naging 1,300. Then steady na siya 1,300. 1,350, ganun. So buti na lang talaga we have some connections there. Kasi kung next month pa daw kami magbabayad, ang dami ng tao dyan. So, grabe. So, it's better to be early. Kasi yung pera, makikita mo naman yan eh. <clears throat> Kasi pinagpaguran natin yan, yung pera natin. So, yun. So, daan muna kami sa DIY. Naghahanap kasi ako ng ganito, guys, ba? Parang ano, masyado kasi itong malaki. Ito yung nakita ni Daddy dito sa may, nung dating may-ari nito ba? Nung dating nagbenta. Eh, hindi na siya ano, working. So, try namin sa DIY. Kasi sabi ng <clears throat> manager ko, dyan lang din daw siya bumili. Ang gaganda nung sa kanya. Kasi hinuhook lang sa mga ganito ba? Hinuhook lang dito, dito. Para mas magaan. Like ganyan, oh. Mas okay kasi ganyan, oh. Kita kaming dalawa ni Daddy. Steady pa. Kesa hawak ako ng hawak.
Oops, ano siya? Shaky. So yun. Sana may mahanap kami. And then afterwards, bibili kami na, daan kami doon sa Alfar's Pharmacy. I-check ko yung amlodipine. Tapos yung losartan nga ni Daddy. Check ko din kung magkano doon. Kasi kung mura lang, doon na lang din. We will find time na mag-check din sa center at tingnan natin kung ano, totoo ba talaga na pinamibigay na lang nila yung losartan by box. Kasi kung ganun man, ang laking savings nun sa amin, guys. And ano, hindi na kami mahahassle na bili ng bili ng losartan na pang maintenance ni Daddy. Kasi meron na kaming supplier direct from the government natin, guys. Kasi alam ko, mura lang yung nakukuha nila. So, binibigay nila sa mga mamamayan. Because nga, majority, mas marami talagang may high blood na mga masakit. So, yun. Papasalamat din kami sa government. Kasi at least, natutulungan nila yung mga mamamayan kaysa bumili ka pa. Kasi magkano ba yung budget namin ni Daddy sa maintenance niya every month? Almost 500 or 500 plus. So kung makatipid ka sa losartan and sa amlodipine, eh, yung isa na lang para sa cholesterol niya. O, di ba? Di ba, Daddy? So, we, ano, at least busog na naman kami. Kasi I'm sure yung leftover namin na ulam sa bahay kagabi, na ubos na yun na butsoy niya. Si Kuya, mamaya pa yun gigising. So, punta muna kami ng DIY. So guys, say hi sa akong vlog.
Hello.
Naa ba kay Kuan? Naa ba kay channel, YouTube?
Page pa, ma'am.
Ah, page pa.
1K kapin followers pa ko.
Oh, pareho ta ako, 1.5 pa man ko.
Boy Lagom Vlogs.
Why Lagom?
Boy Lagom Vlogs.
Boy Lagom. Ang Lagom, Lagom or Lagum?
L O L A G O M.
Gom. LA Lagom Vlogs.
Boy Lagom Vlogs. Space na siya tulo.
Ah, Boy Lagom.
Space Lagom.
Ya ang vlogs nimo, V or B?
B nga violin.
Oh, sige. So he will follow my channel, guys. I will also follow his channel. <laughs> Dito kasi kami sa DIY, guys. Bumibili kami ng eto para sa plant ko. And ayun, siniset up nga yung ano, sa tawag to? Yung aking holder. Because I'm having a hard time vlogging ka. Kay ano, pagaw kay ko guard kay sa ubo.
Sa uso mo na mga.
Lagi.
Ang ubo si ko na usuwa.
Grabe.
Arang-arang na gani ko. So anyway, I'm just waiting for them to finish so I can pay. Para every time mag na ako sakyanan, iana na lang nako guard ba.
Para sa'yo naman ba?
Oh, di marotate. Marotate na ko. Masaka sa ibabaw. Hasol mo kung kayo. Nako'y tripod pero malimtan ako kanunay sa balay.
Mas maayo tumab kay may gipakahimutang.
So, ana diha, bahalag. Oh, aristo nga na mo. Marotate man to, maana man to siya, ana. So, I'll update you guys after. Hi, we're back. So, ayan guys, nakabili na kami ni, ano, andito na kayo sa dashboard. Yay! Then, bumili din si Daddy ng, ano to?
Edge protector.
Edge protector, guys, kasi delikado si Alas. And bumili na ako ng pot para sa aking insulin dahon. Kasi magagamit ko yon sa, binigyan ako ni Imbon. So ano tayo, Dad, sa pharmacy. So time check, guys, it's already 2 o'clock. Pupunta na kami sa pharmacy. And lagay ko yung charger ko dito. Ayan, magcha-charge ako. Oh. Mas maganda to, guys. Mas okay talaga yung merong cellphone holder sa car. Para mas convenient sa aking mag-vlog, especially sa aming mga vloggers. Ano lang to guys, 179. Balak ko sana dalawahin ang isa dito pero hindi na, dito na lang. Kasi kung andun ako sa likod, magta-tripod na lang ako. So yan. Kuha na kaming dalawa ng asawa ko. Diba? 179 lang to. Ayan. And then, punta na kami muna sa pharmacy sa may Dumlog and then uwi. And then ililipat ko nga yung ano ko, insulin plant ko dito. Kasi wala kasi yung ano eh, naka-plastic lang siya. Gusto ko nakapwesto talaga siya. Para kapag magdidilig ako sa kanya, mas madali. Binigyan kasi ako ng insulin leaf, guys, ng sister-in-law ng ate ko when we attended the party ni RG kamakailan. So far guys, ginugol niya kung totoo ba talaga yung insulin leaf, and it's really true. So sana makakapag-lower down siya ng somehow ng aking blood sugar.
Para hindi na ako magwo-worry ba na kasi wala akong binili pa na glucometer, guys. So I don't know if my sugar level is high or low. So as of the meantime, mas mainam na yung meron tayong prevention. Then, ayun. Yun ang ganap. So, I'll be back, guys, kapag nakabili na kami ng gamot. And I'll close my vlog pag-uwi sa bahay. Back, guys! So, ang init sa labas.
Dili pwede man isuwat nimo ihatag niya.
Hindi ko memorize na yung tambal. Amlodipine.
Memorize na.
Amlodipine, losartan.
Asay cholesterol ana og sa blood pressure.
Oh, ang cholesterol katong Oxy.
Ang losartan kay lako.
Ang partner sa losartan, dad, amlodipine.
Unsa man amlodipine?
Para sa imong high blood.
Ah, amlodipine.
Oh, BP man tong losartan para heart, para heart.
Oh, BP mo Ano siya ba?
Oh, basta. Oh. Mao na siya, dad.
Nga cancer na?
Cancer, oh, stage 4.
Ha?
Stage 4. So, losartan o kuan partner sila na ang cholesterol kuan kanang puro, guys, ang mura lang ng nabili namin na gamot. Sus, buyag. I bought it from Alfar's Pharmacy, guys. Ambot lang kung naay Alfar sa inyong lugar. But if you do, lahat ito, guys, 200 plus lang. Compare dati, pag dito Rose Pharmacy, La Nueva, maabot hanggang 500 yung binabayaran ko for his gamot.
700 yun. Ah, 1,000 kapin sa una.
Oh. Sus, andito lang pala, murang-mura. So, tinig 30-30 ko na lang, guys. Para ano. So, ngayon, we will go to Yules. We will buy, ano yun eh, bigas.
Something also.
Oh,
Something to eat.
And then we will buy
Kasi ang bata.
Pinyato. Namiss ko pinyato. Good luck na naman sa sugar.
Patata ba?
Oh, yes, patata because our baby Alas loves to eat patatas. So, afternoon, guys, uwi na kami. Uwing-uwi na kami kasi mamaya pa, gusto kong mamaya pa kami mag-ano siguro eh. Kasi ang init, uy oh, umitim na naman ako. Char.
Nga na. Gasoline is swimming pool.
Nice. Ito sig palit na. So, mamaya uli, guys. Hi guys, we're back. So tapos na kami sa Yule. Hindi kami bumili ng bigas kasi wala silang conchita. So meron pa naman kaming ma isasaing. And then, nagbumili lang kami ng konting mandagdag ba na ano, delata, may shampoo isa, tapos mga biscuits. Pero na-shock kami, guys, kasi yung bill namin almost 1,000 pa rin. Isang supot lang. Tapos biscuit lang yun ha. Ewan ko bakit. Ang mahal pa rin, guys. We were expecting sana around 6 around ano 700 pero wala eh.
5 ba? 5.
900. Tapos wala nang gasolina. O, di ba? Tapos yung income mo ganito lang. So ganun talaga, guys. Ang mahal ng bilihin kumpara mo sa income mo, yung value ng peso, wala. Halos hindi mo na ma-feel yung sweldo mo. Kaya nga sabi ko, kung saan kami makatipid, doon na muna ka talaga kami, guys. Kasi mahirap talaga ang buhay ngayon. May trabaho pa nga kami ha. How much more wala akong trabaho, samot. Samot na gid guys. So I think I'm gonna end my vlog for today kasi pagdating sa bahay wala rin naman. Manonood lang ako ng ano. Manonood lang ako ng TV. Abot Kamay, and then meron akong bagong series na pinapanood, guys. Ang gagaling na nilang mag-act si DonBelle. Can't Buy Me Love. You watch out for that, guys. Ang ganda. Nasa ano pa lang ako, episode 1, 2. And so far, I'm liking it. Kasi may ibubuga talaga to si DonBelle. Kaya pala to sumikat. Si ano to, yung lalaki is anak ni na Maricel Laxa and Anthony Pangilinan. Tapos yung partner niya si Belle. Alright? So I'll end my vlog for today, guys. I'll see you again on my next vlog. Maraming salamat sa aking mga avid fans. Sina Ambre, April, Busha family, Gwendy, Miranda family, and sino pa ba? Wala na siya yata ako nakalimutan. And sa lahat ng mga OFWs natin, Saludo kami sa inyo.
Kamusta kayo dyan?
And sana ay manatili kayong magsuporta sa aking channel, especially dun sa mga USA fans ko. Kalimutan ko lang yung channel nila, but they still keep on watching my videos and nagko-comment pa din sila, guys. So thank you so much, people. We'll see you again namin ni Daddy sa aming next adventure. Baka tomorrow magva-vlog na naman ako, guys, kasi meron kaming ganap tomorrow. So hopefully that will be a successful lakad namin tomorrow para at least happy lahat kaming lahat sa family. Ingat kayo parati, guys, dahil ang mga kabit
Nasa tabi-tabi lang.
ay nasa tabi-tabi lang.